Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
We must be ready. Ayan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines o AFP ngayong araw, October 27, sa oath-taking ceremony ng mga bagong upong general na sundalo. Ayon kay PBBM, kinakailangan sa anumang oras ay handa ang AFP na protektahan at depensahan ang bansa sa anumang banta sa teritoryo ng Pilipinas.
You must also be ready to adapt and respond to emerging national security and defense realities that exist in our country and in our region.
Wala namang binanggit na iba pang detalye ang Pangulo kung tungkol nga ba ito sa nakaraang banggaan ng barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ni PBBM na inaasahan niya ang mga bagong upong general ng AFP na manguna sa pagtupad sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan. Sinampahan na ng kasong murder at double frustrated murder ang isang pulis, isang kandidato sa pagkakapitan at 10 iba pa sa di umano'y kaugnayan sa pagkakapatay sa tatlong katao, kabilang na ang dalawang tumatakbong kagawad sa Cotabato City noong October 23. Ayon kay Cotabato City Police Station 1 Chief Captain Jemo Ramolete, ang mga reklamo ay isinampa sa City Prosecutor's Office noong Miyerkules, October 25. Nag-ugat ang kaso kasunod ng pagkamatay ni Nur Muktadin Butukan at Alfar Ayunan Pasawilan na parehong kandidato sa konseho at Faisal Abbas na isang supporter ni Pasawilan. Dalawa naman ang sugatan na kinilalang sina Saipol Sapolan at Fayed Daud sa nangyaring palitan ng putok noong Lunes ng gabi, October 23. Sa hot pursuit operations ng pulisya, nahuli ang 12 na kalaunan ay tinuring na suspect sa krimen matapos makuha sa kanila ang isang M16 rifle, dalawang handguns at mga bala. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang bill na naglalagay sa isang automatic income classification system ang mga local government units o LGU sa buong bansa, 14 na taon matapos ang huling income classification. Inanunsyo ng Malacanang ang Republic Act 11964 o ang Automatic Income Classification of Local Government Units Act. Ayon sa bagong batas, mabibigyan ng kapangyarihan ng Finance Secretary na magsasagawa ng income reclassification ng mga probinsya, syudad at mga bayan para mabago ang mga inaccuracies ng mga income class ng bawat LGU. Gagawin ang unang income reclassification sa loob ng 6 na buwan matapos ang effectivity ng nasabing batas at gagawin kada 3 taon pagkatapos nito. Sa ilalim ng naturang batas, sasailalim sa 5 kategorya ang mga munisipalidad sa bansa. Ito ang mga first-class municipalities na may annual average income na 200 million pesos. Second-class municipalities na may annual average income na million pesos hanggang 200 million pesos. Third-class municipalities na may annual average income na 130 million pesos hanggang 160 million pesos. Fourth-class municipalities na may annual average income na 90 million pesos hanggang 130 million pesos. At fifth-class municipalities na may annual average income na mas mababa sa 90 million pesos. Para sa Kidlat News Updates, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.